Nakipagpulong ang liderato ng Kamara sa Energy Department at sa mga kumpanya ng langis upang solusyonan ang sunod-sunod na taas presyo sa produktong petrolyo. Ang mga motorista naman, kanya-kanya munang diskarte para makatipid sa gasolina. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Kanya-kanya na lang diskarte ang mga motorista sa gitna ng sunod-sunod na taas presyo sa produktong petrolyo sa bansa. Ngayong araw, nagpatupad na naman kasi ng two pesos hanggang two pesos and fifty centavos na oil price hike ang ilang kumpanya.
Pagkakasyahin na lang po siguro. Hindi ko katulad dati na dati hindi kami nagpupultang ngayon, kaya nahabol ko po yung magpultang kasi tataas naman po ngayon.
Wala na nga tigil ang taas eh. Grabe na mabilihin ngayon, pati ano, gasolina. Talagang rarakit ka talaga para may extra income.
Para matugunan ang sitwasyon, kahapon nakipagpulong na ang House leaders sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez sa mga kinatawan ng oil industry players kasama ang Department of Energy. Dito nanawagan si Speaker Romualdez sa mga kumpanya na bawasan naman ang presyo ng langis at bilang kapalit, handa rin silang magrekomenda ng solusyon sa sitwasyon.
Your friends here in the House uh, want to listen to you because we want to work together and see how we can mitigate the prices. Kung baga, gusto natin i, ano, magpulong dito sa magpulong-pulong tayo sa ugnayan at uh, magkaroon ng uh, informal hearing para we can get the best ideas kung paano natin uh, maibigay ng uh, mas magandang ano, uh, presyo sa ating uh, mamamayan dito sa presyo ng langis.
Ayon kay House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, kabilang sa mga pinag-iisipan nilang paraan ay ang pansamantalang pagsususpende ng paniningil ng fuel excise tax sa bansa. Pero tatapusin muna nila ang ikalawang yugto ng kanilang pulong sa susunod na linggo bago maghain ng pinal na rekomendasyon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
But it will have to be recommended by the Speaker to the to the President. Only the President can do that, yung suspension of excise. And may mga computations na sila, and then kami, yung grupo namin, parang around ten pesos ang ibababa ng uh, produkto ng petrolyo pag mawala yung excise tax. Tapos may mga sinasabi pa sila kung uh, alisin din yung, kung ease up yung bioethanol uh, use, it's another four pesos, about fourteen na yon. So mab- mababawas.
Sabi naman ni D O E Undersecretary Sharon Garin, ikinalulugod nila ang ginagawang hakbang ng Kamara, lalo pat sa pagtataya nila, magtatagal pa ang serye ng oil price hikes kung hindi maaaksyonan. Sakali namang isuspende muna ang fuel excise tax sa mga nalalabing buwan ng twenty twenty-three, humigit kumulang sampung bilyong piso ang mawawala sa gobyerno. Kaya't anumang mangyari, talagang may magsasakripisyo.
Ang decrease will just start uh, after December.
So medyo kailangan talaga ng uh, attention and uh, you know, solutions for this problem para lang ma-ease lang ang tatlong buwan na natitira.
Bukod sa oil industry players, nagkakasa na rin ng pulong ang Kamara sa iba pang sektor na apektado rin ng mga taas presyo sa krudo.
May plano din si Speaker to talk to the uh, canned uh, manufacturers, yung basic good commodities uh, manufacturers, manufacturers to meet with them kasi nagbabadya na tataas daw yung mga dilata, et cetera. So gusto ni Speaker makausap sila, I think with the D T I, kung po pwedeng i-hold off muna kasi magpapasko eh.
Ngayong nalalapit na ang Pasko, nais ng mga mambabatas na makapaghatid ng ginhawa sa ating mga kababayan. Kaya naman, ginagawa nila ng paraan para makamtan ito. Mela Lesmoras para sa Bayan.